Eh, ito nga, literal na ano, nagpapakalat ng fake news, di nila punahin.
Yun.
Ay, hindi.
Oh, di ba? Oh, number one na nga dyan, yung presidente nating fake news.
<laughs> Correct. <laughs>
Di ba? Bakit di nyo punahin?
Yung isang issue tungkol uh, dito sa mga kay Claire Castro. Ayan, kasi nung tong nakaraan si Mayor Baste at saka si Bato de la Rosa nag ano nag uh, tawag dito, nag-share ng isang A I.
Ah, okey, mm. A I, mm.
Ngayon ito kasi tinan mo ah, pag-share na pag-share nila ng A I na yon, pinick up kagad ng gobyerno.
Mhm.
Tapos pinres pinres ano pinrescon kagad.
Mhm.
Hindi ba, Banat ba, ikaw yung nagsasabi dati na isa yan sa mga scam ng kabila na gumawa ng mga A I na mukhang pro Duterte,
Hmm.
Mm.
na kapag shinare mo, gagamitin nila yon
Hmm.
Laban sa?
para i-take down yung account mo, channel mo.
Oo.
Kasi nga nagsishare ka ng fake news, di ba?
Mm.
Pain, oo. Kaya, oh, ingat kayo sa maraming pain na ganyan.
Oo, pain.
Dahil, halimbawa nga niyan, nung, kung para sa pamilyar kayo, yun yung nagsasalita na against kay Marcos Kuno yung video.
Mhm.
Mm-hmm.
Eh, pero A I yon. Pero ang sabi nga ni Bato, eh, ang importante do yung message.
Mm-hmm.
Kaya niya shinare. Tapos ngayon, pinagkakaisa ng mga dilawan, ng mga komunista, etong si Bato at saka si Baste. Di ba?
Mm-hmm.
Pero dito mo makikita yung hypocrisy nitong mga dilaw.
Yan.
Alam nyo kung bakit?
Mm.
Kamusta na yung anak ng bilyonaryo?
Ayun na nga.
'Yan.
Hindi, kamusta yung ano, yung, yung ano, yung high five
Oo, yun.
Mm.
na natagpuan mismo? Hindi ho ang nakatagpo. Duterte supporter, ha?
Mm.
Bilyonaryo ang uh, ano noon, yung bilyonaryo dot com ang nakatagpo noon at nag-reveal noon na meron talagang troll farm na tinitira ang mga si
Yes. Mm.
Duterte.
mga Duterte. O, at yun, ibig sabihin noon, literal na nagpapakalat ng fake news.
Mm.
Bakit hindi nyo kinundina? O, tapos etong hindi naman talaga totally fake news kasi hindi naman fake yung sinabi.
Oo.
Mm.
Ang ano lang dito, it was an A I generated.
Mm.
O, palitan natin. Halimbawa, cartoons yan.
Mm.
Hindi A I generated. Would you consider it fake news? Eh, pwedeng kinikwento lang nung nasa cartoons para maihatid yung mensahe.
Or, yeah, yung message nung A I, yun din yung nararamdaman mo, kaya mo shinare.
Mm.
Oo.
Di ba?
So, i- hindi, ano naman, unless sinabi mo, oh, merong mga estudyanteng galit na galit na.
So, pagpapakalat mo ng fake news yun. Mm.
Oh, eto, ibinalita mo kasi yung, yung mismong tao na galit na galit na.
Mm.
Hindi naman yun na sinabi nila eh.
Ang inaano lang nila yung message. So, naging mukhang realistic lang. Pero kung palitan natin ng cartoons yan, it wouldn't be considered na fake news.
Yes.
Diba? Yun lang, ganun kasimple. Kaya nga ang, ang inaano natin dito, eto isa, totoong fake news.
Mm.
Bakit hindi nyo kinokondena yung, yung anak ng bilyonaryo na nag, uh, merong sariling, oo.
Open, Open A I ba yun?
Oo.
Mm-hmm.
Oo, yung hindi yung OpenAI ang nag-reveal na nilabas yung yung identity nung tao na nag-commission para gawin tong mga fake news para kay V P Sara, yung mga oo, pina
Ah, nag-reveal. Oo. Yung mga gumagawa ng generated, A I-generated na mga comments laban kay V P Sara Duterte.
Oo, comments, ah, tapos pinapapangit siya, ginagawa siyang ano, maganda naman kasi talaga si ano, maganda naman talaga kasi si V P Sara kaya pinapapangit siya.
Oo. Oo.
Eh, itong mga taga-kabila eh, hindi mo, yung, lahat ng filter walang gumagana sa mga to.
<laughs> Ayan, oh.
Nasisira yung A I pagka gustong paganda yung mga pagmumukha nitong mga kumag na ito.
<laughs> Nagka-, nagka-crash yung gadget ata, eh, no?
Oo. So napakaganda ng sinasabi ni Banat By, ah.
So, yun yan. Tama. Kasi, mm.
Oo, hindi fake news. Hindi naman sinabi ni Bato, ni Baste na ito na ang boses ng mga estudyante ngayon.
Mm. Yes.
Hindi
Wala namang ganun
Oo.
naman eh.
eh, di ba?
Pag walang caption, parang okay lang, boss, no? Okay lang.
Mm.
Kasi totoo naman yung sinasabi, eh. Totoo yung mensahe. Kumbaga, hindi talaga fake news yung mensahe.
Mm.
Totoong nangyayari. So, parang yun lang sa akin. At ginagamit lang nito ng mga mga kaliwa, nito mga dilawan, dahil siyempre, kontra nga sila sa mga Duterte. Eh yan, nag-aabang lang naman yan eh. Kumbaga, nag-aabang yan, mga bu-, mga buhaya na nag-, nag-aabang lang ng madadakma talaga nila. So ito, pagkakataon na ito, yung na, nahuli nila, si Baste, tsaka si <laughs> Senator Bato de la Rosa.
Mm.
Oo.
Alam mo kung anong pinakang perfect example niyan? Panahon pa lang ni Mocha, ginagawa na nila yan.
Mm.
Naalala niyo yung Honduras na mga soldier?
Ah, yes. Oo, oo.
Mm.
Oh. Ang punto ni Mocha dun sa pag-post na yon, to pray for our soldiers. Hindi yung punto niya doon, eto yung mga sundalo nating nananalangin.
Oo.
Mm.
Oo.
Wala siyang sinabing ganun. Magkaiba yon. Tinuring na kagad nilang fake news yun. Kasi it's like, ano yun eh, parang ang symbol nga yun eh. Diba na halimbawa, maglalagay ka ng uh, pray for our soldiers, tas ang nakalagay na picture dyan o cartoon dyan o caricature dyan, eh mga sundalo ng uh, uh, Israel nung unang panahon.
Mm.
Ibig bang sabihin, sabihin nun, fake news yun kung yung mga warrior nung Israel noon ang inilagay mo? Hindi. Sinasabi mo lang naman, you're not stating a fact or a news, but you're stating a idea na ito, sana ipanalangin natin. Ginawa na rin nila yan dati, yung ganyang klaseng gimmick. Oh, dahil pa, meron pang mga ano nun, mga fact checker para ma-down. Ngayon, ginagawa na naman nila yan kay, kay Bato at saka kay Baste para ma-down yung mga page nila Bato at saka nila Baste.
Mm.
No, which is, wala naman sinabi sila na, oh, itong eskwelahan na ito, lahat ng tinig ng mga kabataan ngayon ay ganito na. Wala naman ganun.
Mm.
Di ba? Napaka-ano lang po talaga. Eh, ito nga, literal na ano, nagpapakalat ng fake news, di nila punahin.
Yun.
Ay, hindi.
Oh, di ba? Oh, number one na nga dyan, yung presidente nating fake news.
<laughs> Correct. <laughs>
Di ba? Bakit di nyo punahin? Lumabas ba sa bibig ng mga mga dilawan yan, yung mga komunista? Hindi, meron kang, may, sige, hanapan nyo ako ng quote na isang komunista nagsabing, fake news ka Marcos, walang baril, uh, may baril nung pumasok sa K O J C.
Mm.
Oh, wala.
Wala.
Di ba?
Kahit media eh. Kahit media, wala eh.
Well, kahit isang media, walang nagbalita nun eh.
<laughs> Oo.
Na, ay, merong baril na pinasok doon.
Oo.
Peke ka, Marcos. Walang ganun eh.
Wala.
O, eh yun, literal na nangyari. Sasabihin walang baril pero may baril.
Ayun.
O, eh, doon pa lang. Yung hypocrisy ninyo, alam mo, you want to destroy your children, be a hypocrite, father. Oh, since Father's Day naman pinag-uusapan natin eh. Yan, kaya maraming mga pariwarang mga bata. Kasi iba yung tinuturo ng mga tatay nila. Oh, wag kayong ano, manigarilyo, wag kayong uminom, wag kayong mambabae ha, kasi delikado yan sa pag-concentrate kayo sa pag-aaral. Pag uwi, nag-aaway sila ng mag-asawa dahil may kabit yung tatay. O, asahan
Hmm.
Tapos lasing.
nyo yung anak, magwawala yan, magre-rebelde yan.
<laughs> Ganun.
Ganyan ang ginagawa ninyo. Mga hipokrito kayo, mga dilaw kayo, tsaka mga pinklawan.
Mm.
At lalong-lalo na yung mga N P A.
Correct.
Ano pa ang mga fake news ni B B M? Isa na dyan yung hindi ako makikipag-cooperate sa I C C.
Sa Amer- sa Amerika.
Hmm.
Oh, pero ano nangyari ngayon?
Oo.
Di ba? Nasa I C C na si Pangulong Duterte gamit ang, ang chartered plane na Malacanang ang nagbabayad. Di ba?
Yun. Sa
Ginamit ang otoridad, di ba?
Mm.
Para ma- maging ano, ayun na nga, ma- maging successful sila dun sa pagpapatapon kay
Tsaka yung ano, hindi ako gumagamit. Ay, wala pala siya sinabing gano'n.
<laughs>
Wala.
Hindi niya pa pala dinideny yun.
Hindi, wala. Wala pa.
Hindi pa, hindi pa.
Okay, okay, okay.
Sa Sa Boss T, yung ano, yung ipagpapatuloy yung nasimulan ni Pangulong Duterte, yung flood control projects.
Hindi niya dinidignify. Ayan. Mm.
Di ba?
Oo.
Napakalaking fake news yun. Pero ni isa sa mga media at sa bibig ng mga kakampi nila, hindi natin.
Si Claire. Lalo-lalo na si Claire Castro.
Number one ang fake news peddler talaga to.
Oh, fake news peddler talaga si Claire Castro kasi bulag siya pagka sa amo niya.
<laughs> Oo. Oo. Mm. Yes.
Pero ang bilis niya. Kaya nga ako nung nakita ko na biglang pinrescon to ni Claire Castro, feeling ko pain yun eh.
Mm. Mm. Malamang.
Pain yung video eh. And feeling ko, alam ni Senator Bato na pain yun eh.
Oo. Ki- Kinagat na na yun.
Kaya shinare niya eh. Oh, kasi gusto niyang makita na mag-react.
Oo.
Ayan na nga, nagre-react.
Mm.
Mantaki mo sa isang shared video, sasabihan mo na Fake news peddler ang isang sitting senator na nanalo number two.
Hmm. Hmm.
Pangalawa sa pinaka-popular na ibinoto ng taong bayan nung nakaraang eleksyon.
Yes. Tsaka ang, ang nakakapagtaka, kakashare lang ni Senator Bato at saka Senator Baste, na, ni Mayor Baste, ba't nalaman agad niya?
Baste, oh, press con <laughs> agad, di ba?
<laughs> Di ba? Yun ang problema natin.
So kaya ingat kayo ah, lagi naming sinasabi yan ni Banat By
Uh, mm.
Hmm.
na lahat ng mga nakikita niyo sa social media, siguro mga seventy percent niyan hindi totoo.
Yes.
So tingnan niyo muna kung totoo o hindi yung mga pinapanood nyo at yung mga isinishare ninyo. Or at least ayusin niyo yung caption.
Mm. Yun.
Lalong-lalo na nung kampanya.
Oo. Ang daming mga Facebook account ang na-flag down at na tanggal dahil sa pag-share lang ng mga ganitong information, o ganitong mga videos.
Mm.
Eh, yun nga ano eh. Mga fake news kay Senator Bong Go eh.
Mm, oo.
Di ba, ang dami-daming nagpapakalat ng fake news yan kasi inaano na ngayon yan eh.
Ay, oo.
Uh, ino-operate na si Bong Go ngayon eh.
Yes.
Dahil may gustong ipasok eh.
Nako.
Mm-hmm. Ang ganda ng sombrero mo, Banat By.
Oo nga.
May gusto
Diba?
Oo.
ipasok? Sino yun?
Oo.
Ano yan?
Hindi, ang dami nang nagpapakalat ngayon na fake
Uh,
Ano ba yung sombrero mo?
news patungkol kay...
Paki-focus nyo nga yung sombrero ni Banat By.
Oo nga eh. Oh,
Para baka,
ano yan?
ang ganda oh.
No, no to, na, no,
baka sinong merong gusto niyan.
Oh.
no to narcos? <laughs>
Oo, <laughs> i-message nyo lang ako.
Comment lang kayo sa kanya.
Oo, ayan, no.
No to narcos ba yan? Narco, ay!
Ah, oh, yeah.
Bakit Banat By nadamay pati si Mangga?
<laughs> Oo.
Aba, siyempre, Marcos eh.
<laughs> Marcos nga. Kaya nga, Marcos eh.
Huwag na nating ano eh, hindi na pwedeng mabura yan. Yan ang isang tinututulan ko sa sinabi ni V P Sara Duterte.
<laughs>
Napalitan na yung apelido. Hindi
Oo.
Oo.
mapapalitan niya <laughs> kahit anong gawin mo.
Oo.
Oo.
Kasi hindi naman mananalo yan kung hindi niya ilalagay yung pangalan niyang Marcos eh.
Oh, sa bagay, oo.
<laughs>
Ay, sus, wala namang ginawa yang maayos eh. Di ba? Tuwan-tuwa nga sila, may S M na doon. <laughs> Ngayon lang nagka-S M.
Oo.
Ang bihirang buhay doon, no? Hindi, tuwan-tuwa sila. Oh, may S M na dito sa...
Nandoon, oo, nandoon ako noon eh, nung nag-inaugurasyon yun eh.
Marami na naman, marami na naman manggagalaiti nito na hindi makapagsalita kasi ayaw ma, ayaw masabihan na I'm Minatics. <laughs>
Alam mo ba kung bakit S M yung tinaro, tinayo doon?
Bakit?
Oh, Senator Imee.
Sara Marcos.
Ah!
Oo. <laughs> Para sa twenty twenty-eight yun.
<laughs> Ang corny mo, ah.
Banat By.
Hindi, tat- balik tayo sa fake news. Hindi kasi yan nga eh, yung kay Senator Bato, ang daming nagfe-fake news kay Bato.
<laughs> Ah.
Pati fake account kay, ano, kay Senator Bong Go ngayon, merong pinost
Ang dami.
Ay, kay Bato, kay Bong Go pala, sorry.
si Senator Bong Go
Oo, oo, oo.
Oo.
o na maraming mga fake account nagpapanggap siya, ina-add yung mga kakilala niya.
Oo. Mga
Oo. Banat By.
mag-ingat po.
Oo nga, eh, kaya nga sana, eh, eh yun yung kaplastika na sinasabi natin. Tapos ibibintang nyo sa mga Duterte daw ang fake news. Ay, sus. Mahina talaga kayo nilalang.
Yan ang problema. Pag hindi nila kaya yung lakas ng kanilang kalaban, gagawa sila ng ibang paraan para mapabagsak. Kung hindi nila kaya sa harapan, titirahin na patalikod.
Hmm. Hmm.
Gagawa-gawa sila ng kung ano mang mga medium-medium na pwedeng magamit nila para pabagsakin ang isang tao. Pusa, Senator Bong Go, number one. Number one senator, no? Alam na nila eh kung ano susunod dyan eh. It's either vice president or presidente. Kaya ngayon pa lang, maaga pa, tinitibag na nila.
Mm, nakaka-excite talagang pag-usapan yung ano eh, itong paglaya ni Pangulong uh, Duterte.
Oo. Oo.
Ngayon, nagpupustahan na yung mga Pilipino, Banat By, kung saan magpupunta si uh, ano, P R D.
Oo. Oo.
Ito naman si Harry Roque, may sinasabi siya na either Japan daw or South Korea.
Mm.
Oo. So again ah, uh, wala pa po, wala pa po. Siguro mas maganda antayin natin lumabas talaga yung galing mismo sa korte kasi doon mo makikita kung anong bansa yung pinapayagan nila na magkanlong kay Pangulong Duterte.
Yes.
Yung mga nagbibida-bida dyan na panay na ang hula, oo, wag muna, wag muna nating
<laughs>
Ako, kakausapin ko yung Prime Minister ng Japan.
pangunahan.
Ay!
<laughs> Joke lang.
Ah, may visa doon eh.
Yung emperor ang kausapin mo.
Oo.
May visa doon. Dapat yung walang
Oo.
Ay, hindi.
visa para...
Yung may visa para hindi lahat kayo makapunta. <laughs> May
<laughs>
Uh, sabi kasi
visa na kami.
Walang hiya.
nila, oh, sabi nila kasi ayaw nila sa, kasi ang na, ang nakikita is um, Cambodia or Timor-Leste, may nandiyan din.
Lugi yung may visa eh. Oo.
Huwag sa Timor-Leste.
Wala, delikado.
Oo, yun nga yung sinasabi na sana wag Timor-Leste kasi yung Timor-Leste, ano yan ha, binenta niyan si Kong Arnie Teves.
Teves,
Imagine ha, may ruling ang korte na hindi panalo, na hindi siya pwedeng extradite.
panalo siya. Oo.
Pero parang si Bongbong din. Oo, na dinidisregard yung batas.
Mm.
Oo, ginawa yung pagpapa, pagpapadeport kay ano, kay Teves ng uh, hindi niya sinunod yung sinasabi ng korte.
Tama. Tama ka dyan. Teves, tama.
O kaya wag sana, sana wag diyan. Kasi kung ganyan ang uh, leader ng Timor-Leste, eh, medyo delicate tayo diyan.
Wag.
Baka mamaya ibenta si ano, ibenta si P R R D to the highest bidder, di ba?
Delicate si P R R D. P R R D. Wow. Oh, tapos bigla kung ano na lang makikita na lang natin, wala na.
Oo. Well, Cambodia, Cambodia is a developing country.
Si P R R D. Mm. Pwede.
Actually, mas na naangatan na tayo ng Cambodia sa ekonomiya, pati sa technology actually.
Oo. Sure, totoo yan. Mm. Correct.
Ang internet doon, sobrang bilis. Par- kaya lang, ayun, at saka ano pa, close sa Pilipinas yung ano doon, klima doon.
Yung oo.
Oo.
Tropical.
Oh, so nakikita naman natin kasi Japan and South Korea is too cold for an eight-year-old uh, person.
Yes. Oo.
Oh, mm.
Mm.
Pero antay lang kayo. Huwag kayo masyadong nagmamadali ha.
Huwag ko bida-bida rin.
Oo, your ano, your guess is as good as ours.
Correct. Pero, oo.
Oh, pero wala pa, wala pa po. Antayin po natin. Alam ko excited kayong lahat. Hindi naman siya pwede, Banat By may sa Pilipinas, you know?
Hindi, hindi tayo member eh.
Mm, hindi pa pwede. Una sa lahat, di tayo member state. Pangalawa, sinabi na rin naman ni Claire Castro na kung sakaling uh, palalabasin si Duterte, hindi daw tatanggapin ng Pilipinas.
Walang hiya talaga, no?
Oo, yun ang sinabi ni Castro. Ha?
<laughs> Sa kanya na mismo nang galing eh.
Mm.
Inunahan na niya eh. Oo eh.
So lahat excited dyan, Banat By and uh, Master Judea excited dyan.
Excited. Pa- pa- pati yung ano ha, well, sorry, sorry.
Pero ito may isa, oh sige, sige go.
Pati yung mga subscribers natin, partner, pupunta rin sila.
Ay oo.
Maggagastos sila para mapunta nila sa P R R D.
Pero swerte Banat By, no, ng bansa na
Oo. Ay, oo.
Hmm.
pupuntahan ni P R D, no?
Mm-hmm.
Kasi sigurado magiging ano yan, no? Magiging tourist spot yan, no?
Correct yan, partner.
Well, alam niyo ba si ano, si Osama uh, Osama Bin Laden?
Mm.
Kaya itinapon nila sa dagat kaagad.
Bakit?
<laughs> O sa, ayusin mo, buuin mo.
Hindi.
O sa, o,
Osawa.
Osama Bin Laden.
mukhang o sa, ano eh. O sa,
Osawa?
Maria Ozawa? Hindi.
<laughs> Osama Bin Laden.
Ikaw, ano, alam ko childhood hero mo yun. Pero, <laughs> pero si ano, yung isang terorista na, na, na pinatay,
Nagkakamuki ka na. Oh, si Bin Laden.
ah.
Oo.
kaya itinapon daw kagad yun sa dagat, kakinuha na nila ng D N A sample, kasi daw ayaw nila na uh, ilibing pa siya somewhere.
Oo. Kasi?
Magkakaroon siya ng monumento doon. And baka yun pa yung pagsimula ng panibagong breed ng terorismo.
Ah. Correct. Kasi siyempre, iiduluhin yun eh.
Oo. Oo, kasi iniidolo siya.
Oo.
Kasi Pangulong Duterte, kung saan mo siya ilagay, talagang people rally behind him.
Yes.
Oo.
Alam mo, hindi ko ma-imagine pag sa Japan. Kasi nung nag-rally kami doon, yung nag-ano, na, na ano, nayanig ang buong uh, Shibuya, inikot namin yon.
Mm-mm. Oo.
Ay, maniwala ka, hindi ka ma, hindi ka makakapaniwala. Ikaw, sanay ka sa Japan. Grabe ho, nag, na, yung mga Hapon doon, nagtaka paano nagkaroon ng ganong kadaming Pilipinong umiikot sa Shibuya.
Oh.
Hindi naputol yung linya. Kasi di ba dapat putol yun?
Meron kaming isang ikot doon na hindi ka sumama dahil may sakit ka.
Marami talaga.
Nagkasakit ka.
Grabe.
Pero hindi ganun karami nun sa inyo. Yung sa amin, konti lang.
Oo, as in sobrang dami. Kasi hindi pa ano yan eh, hindi pa na ano si Pangulong Duterte niyan eh.
Oo, oo, hindi pa siya napadala.
Eh dito, naglabasan talaga lahat ng Pilipino kahit yung mga galing sa Umise. <laughs> Nag, kahit umaga yon.
Naka-high heels.
Oo, nagising. Walang biro. Kasi ang dami kong kakilala. Oy, oy, oy. <laughs> Mga nakakita natin sa Umise doon eh. Pagdating doon, wala, punong-puno talaga.
Hmm.
Eh, paano pa pag dumating niya si P R R D? Kailangan yan, ilagay niyo sa malaking grounds.
Or sa malayo, hindi sa city.
Wow, wag sa Tokyo dahil
Oh, wag sa Tokyo dahil baka hindi na kami pupuntahin doon. Oo, yan pa naman ang ano namin ni Banat By.
<laughs>
Diyan pa naman kami lagi nagbabakasyon dahil ano eh, napaka, napakasaya dyan eh. Oh, ito pa.